Testing tayo ng 186cc ng Euro. Nirelease na. Malakas na, sir. May pagkakaiba naman sa barako.
Pag ganun lang kalakas sidecar, ay talaga ipagwawagwagan yan.
Pag walang sidecar.
Hindi, kahit may sidecar. Dapat lang ay magandang brake ay mga
Kayang-kaya.
Diba? Hindi, arangkada, segundo pa lang ay.
bang... Oo, primera segunda pala ay talagang nabuglot.
Oo, segunda pa lang. Hirap ng ano, sikat.
Malakas na, no?
Malakas na.
Iyon, ang first owner. Ah. Sir, user ka ng barako, ano? So, tetestingin natin yung kicker. Yung sa barako, sir, anong pakiramdam nun? Malambot lang yung kicker sa barako?
Malambot.
Malambot. So, ngayon, papatesting ko sa iyo, sir, yung Daang Hari 186, sir. Sige po.
Matigas ito.
Okay, birahin mo, sir. Yan. Yan. Ano, sir? Pakiramdam.
Matigas yan. Brake yan.
Yan yung ano, yung sa pakiramdam mo, sir. Matigas, medyo malambot din.
Hindi ko matigas ito. Maigi.
Meron. Dahil 186. Pero timing chain yan, sir, ha. Ang bara kayo, sir.
Matigas to.
Kaya nga, sir, mag-testing. Sa kicker. Yan po yung persona natin.
Lambot ng barako, bibihira lang kaya lang ng barako. Pag tinapakan mo siyang ganyan, minsan hindi pa tinadadalaan tayo magkaroon ng
Ay, yung compression, itatiming mo na. Yung paganan mo na. Sir, yung gasolinahan mo na. At ang ating matesting.
Ah, oo.
Si Negro. So, pula ang gagatong natin, mga sir. Yan. Bilog din siya, no? So, parang barako din, no? Ganito yung sa akin, eh. Bilog lang ito. So, ang laman ng tangke natin, sir, ay 10 liters po ito. Oh, 10 liters.
10 liter.
So, kulay pula.
Maganda yan, makapal ang tangke.
O, pala na.
Kaya tingkaya ng barako pag yung kargado si parang bumamat, lalong nalakas ang hatak.
LED itong pinakagitna yan, mga sir. LED.
Pero ng barako, pag ganun din yan, para din barako yan. Ha?
Unang start.
Hindi.
Kicker mo na. Mga lima. Pakita mo muna yung langis.
Pag pumaneho lang, sir.
Okay, oh.
Malambot ito.
Malambot na na.
Malambot ito.
Yung langis na. Kaya sabi ko, pakitin mo muna ang langis ay. O, game.
Nasa tayo hindi pang ano.
Pagsipa. Unang start.
Tara, tara na.
Yay. Okay. Nakachok ba tayo?
Hindi, sir.
Baba mo lang.
Nakababa.
Ah, sige.
Kasi ano? Sir,
Sige.
hindi kaya malakas sa ano yan, at ganito.
Gawa lang yun.
Ang ganda ng tunog, ano?
Pulido.
Bumbay mo na konti yung tambutso natin. Ganda ng tunog, oh. Cambio. Kasi nga yung nakambyo lahat. Yan, matigas.
Medyo lang. Pero sakto lang.
Medyo. Bago lang man eh. 5 speed.
Kailangan sa pagpapadya ka, hindi sagad.
Oo.
Hindi sagad na sobrang babang-baba ka, tulad ng bara.
Nasagatan dito, ano?
Hindi halata ko. Yung sa kanya, halos kaunting padyak lang ako. Ito ay.
Buka natin sa kicker. Ang sikreto sa padjak nito, sa di pa sa gawin mo yan.
Oo.
Ayan.
May timing po ang pagpadyak.
Ayan, ganyan. Naiiksiyan ako sa ano, kicker?
May siya na may pundo lang.
Oo.
Ayun, no?
Oo.
Hanggang doon lang.
Yeah.
Kaya sagot. Ang hindi na sagad lang.
Ganda ng tunog. Tahimik na. Testing eh. Tercera. Tangina na. Angat ang alikabok. Anong pakiramdam?
Ha?
Anong pakiramdam naman?
Ah, talaga naman pagpapita, ganyan na yun.
Oo.
Nakatras ang pita eh.
Atras. Preno mga sauna. Yeah. Ganun mo. Yan. Isa pa. Isa pa. Medyo matigas ang shock lang, ano? Yan. Hindi sir. Drive mo. Tayo ikot na ng papuntang branch. <laughs> Okay, tetestingin naman natin. Dalawa. Yan. Di ba?
Kaya, Chef, parang walang butas dito ah.
Okay, ready. Boom. Tayo sa volume na. Ikot.
Dito sa Boulevard.